Hello guys! Kaya mag-aalmusal na kami. Maglalaro kami dito. Hala, tay! I-prank natin si Papa na ito. Ate na natin yung ano. Sige. Ito si Papa, oh. Ito si Papa, oh. Ayun, oh. Ayan si Papa, naglalaba. Tatawagin na namin siya. Papa!
Ah.
Di ba gutom ka na?
Oo.
Ito na yung almusal.
Ay, salamat.
Oh, sandali, Papa. Maglalaro tayo.
Ano naman kalokohan nyo?
Maglalaro tayo.
Anong lalaroin natin?
Yung, uh, eto Papa, may isang maga.
Sige. Hmm.
Tapos ilalagay ko dito, mamimili ka kung saan yung maga.
Hmm.
Pabilisan lang ng mata.
Aba, akala nyo malabo na mata ko. Sige.
Sige.
Teka lang. Ang pusta nito, dalawang tinapay.
Dalawang tinapay.
Pag natalo ko, pag natalo kayo, paano?
Opo. Ano, bibigay, bi, bibigay namin yung dalawang tinapay sa'yo. Pero pag natalo, pero pag natalo,
Ayos to. <laughs> Ayos to kalokohan nyo. Yari kayo sa akin.
pero pag natalo ka, sabi niyo yung tinapay mo.
<laughs> Sige. Game. Kala na ito, maloloko nyo ako ha.
Ayun na.
Malinaw ba mata ko, hoy? Kala hindi nyo.
Go.
Eto, ayan o, tanaw na tanaw.
Oh, wala. Ah, dito.
Ha? Ano ba yan? Talo ko dalawa?
Ah.
Hindi, bubuksan ko. Tatalo nga ako. Ibibigyan ko kayo. Hmm. Oh. Oh, sige, yan ha. Bawasan yung tinapay ko. Apat, <laughs> apat na lang yung tinapay ko. Ano ba yan? Okay. Isa pa. Alam niyo, maluloko niyo ko ha.
Oh, alin?
Eto, ang linaw naman.
Oh, wala. Ito, nandito.
Ba yan, talo na naman. Oh,
Yay.
hawakan mo, madumi yan. Madumi, hawakan mo na lang.
Ito.
Eto, ayan, may bukol oh.
Oh, wala. Ah, dito.
Ano ba yan, talo ko. Di bali, mayroon naman akong...
Papa, pusta mo na lang din yan.
Alin?
Ay, ang pansit.
Ha? Bakit?
Para, para sa
Wala na nga akong almusal, oh. Natalo na nga ako, eh, di ba? Mayroon akong pansit. Sa inyo yan.
pusta mo na lang yan.
Ah, ganon?
Oo.
Sige, sige, sige. Isa pa.
Oh. Dili.
Ito.
Oh, wala. Ah, dito. Akin na lang to.
Ano ba yan?
Ako.
Yay!
Kalokohan yung dalawa, parang na, nalaman ko na yung... Dalawa yata yung mangga dun eh. Ay, dalawa nga eh. <laughs> Niloloko niyo ako.
Ah!
<laughs> Ate-ate pa rin tayo dyan. Niloloko niyo ako. Hmm. Ano na kayo?
Pa!
Kalokohan niyo.
God.
Hmm. Niloloko niyo yung moto.